Maayong gabi sa inyong tanan, mga bro, sis, madam, sir. Ito naman tayo mag-vlog. At ipakita ko sa inyo ang aking mga mutya na mga tinago-tago ko.
Kaya pa kay mako. Agoy ako Eh. Ano ko na Ay ayaw bira ha.
Uh, mag shout out muna tayo sa ating mga supporter, uh, subscriber, at sa mga viewer. Shout out ni Junjun Andoy, shout out Dudong. Shout out ni Job
Official.
Official Vlog, shout out bro. Ni shout out ni Raymond Bukal, shout out. Uh, shout out ni Ronilo Esteban, shout out ni John Hermosa, shout out bro. Uh, ito naman tayo ay ipakilala ko sa inyo ang aking mga tinago-tago na mga mutya. Ito ay dignom ng guma. Dignum guma ito. Yan. Oh. Magaling ito sa ano, kabal, kunat, proteksyon sa lahat. Ito ay original na dignum guma.
Ay, di mo sapatos.
Oh, yan.
Ganun ko
Mm. Guma siya talaga.
Ano naman?
Kahoy na nagiging guma.
Basta makadaog ka. Imo
Ito ay maganda sa pangproteksyon.
ay dili imo kong i-kuan ko.
Ito naman ang ating mutya. Yan o, mag-iilaw.
So dali ra man siya.
Ito.
Nagtuo gani og dili maabri.
Ito ay hindi marble.
Im. Abri ra man di ay.
Yan.
Kana cellphone na to built in ang guna. Kanang kaliding built in to pero naabri ra to niya.
Ito ay sa bukid ko to nakita sa bundok.
Like it's like L C D. Pastilan. Tapos sa sulat.
Yan.
Pagkalo, gud ko. Laksot dito pagkalo. Hindi ka itong ringkot na kuan.
Mutya ito ng kalawakan. Yan.
Mutya ng kalawakan.
Hmm.
Kanang sa panahon nga. Nakaalo.
Gan ko mo
Ito ay trabungko. Oh. Yan.
Yan ang trabungko natin. Maganda sa pangpaswerte, proteksyon, at uh, panghalina, pangamigo. Yan ang proteksyon nito. Lihis ng mga pangyayaring masama, kahit anong masama, kahit sa bala, patalim, ilihis nito. May mga bisa na ito ay matagal na yon sa akin. Antigo na ito. Marami ng dasal na nandito.
Sige, sige, sige.
Ito pa isa. Yan. Yan na. Yan ang mga trabungko natin. Hindi ko sa hindi ko nakilala kung anong trabungko nito, pero trabungko ito. Yan o. Yan. Maganda sa pangproteksyon. Swerte. Ito ay hindi ka makakita nito pag hindi ito ibibigay sa iyo. Ngayon ko lang ipinakita sa inyo. Kahit tinago-tago ko to. Yan. Ito pa. Yan. Yan. Bato ito. Huh? Yan. Ito ay pag yung ano niya, pula. Yan. Ito sa dagat ito, mutya ng dagat to. Yan. Uh, mutya ng dagat. Yan. Ito pa isa.
Ang na akong
Ito ay kidlat.
Pila ra ba na magdula pag M L sa dula?
Dumidikit ito sa magnet.
thirty minutos pod.
Kidlat na maliit.
Human, thirty ko singko.
Ito.
Dua ka dula sa oras.
Ito ay trabungko ng apoy. Yan. Ito ang trabungko ng apoy. Yan. Mag-aapoy ito. Ito naman ay trabungko ng tubig. Yan. Alam nyo, may tubig sa ilalim, oh. Yan, oh. Yan. Ah, yun lang ang ibinahagi ko sa inyo. Sana o ipinakita. Sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Paki-like, paki-share naman. At palagi kayong updated sa aking mga ibinablog. Salamat at good evening sa inyong lahat.